Namumutla.
Mapunaw lang yan.
Ah, wala yan. Namumutla. Yan, sa wakas. Tunay na lalaki na. Ah, kamusta Mang Tune? Anong feeling ngayon?
Medyo lang medyo nakakabahan.
Ha?
Medyo lang nakakabahan.
Ah, kinakabahan. Pero okay lang. Okay lang. Nasaan yung mga gamit mo? Ah, nandun din sa puno ng niyog. Ayun ang kanilang mga panali. Ayan, may mga dahon ng saging. Ay, saging. Saging. Ay, saging. Ay, saging. Bayabas. <laughs> Ayan. Sino ba yung isa? Sino yung isang tutuliin?
Mayre.
Ayan. Ano ang pangalan mo?
Mayre.
Merix. Ayan. Ah, kumusta?
Kinakabahan.
Kinakabahan ka? Pwede na bang tuliin?
Opo.
May jowa ka na? <laughs> Wala pa. Ayan, sige. Oh, good luck sa inyo ha. Good luck. Huwag kayong kabahan. Ano lang. Ah, easy lang. Maging confident sa sarili. Ano. Ito po yung tatlong tutuliin ngayon. Ano, tingnan niyo naman yung mga height nila. Oh. Ayan, pag after matuli ito, mga ilang buwan lang. Matatangkad na ito, ano? Pwede namang ligaw. Ay, ito yung ano, ano, anong explain mo ngayon, Mang Dudong?
Pagtakap.
Paano, ano dyan, anong gagawin dyan?
Ito po.
Ha?
Tanggal po ito dito.
Ah, ayan, isasangkal, bago.
Ito yung ano ng <laughs> ng balat.
Anong ilalagay dyan? <laughs> Ay, balat, balat ng ano? Saging?
Ayun sa akin. <laughs> Lapat po yung balat.
<laughs> Ay, dyan ilalagay yung kanilang mga, ano, pagkalalaki. Ayan, bago pupukpukin. Ayan. Tingnan natin kung ano yung mga kanilang preparation. Ay, ito si Mang Tabon.
Dito?
Hmm.
Kayo po, kayo magatuli.
Sino ba?
Oo.
Ayan. Ayan, ano yan? Anong gagawin dyan?
Panali.
Ang patala sa
Ay, ba't may but bakit may butas yung ano?
para dali makashoot.
<laughs> Liit man.
<laughs>
Kanina yan. Kanina yan.
Gainat yan.
Sayaw. <laughs> Ay, gainat ba yan?
Ganyan lang daw kalaki kasi.
Ay, ganyan lang kalaki.
Ganyan lang daw kalaki kasi yan.
Gainat yan ay.
<laughs>
<laughs>
Gainat. Susunod yan ay.
Ha? Ah, sige, hintayin natin si Lolo Dudong. Yun yung magatuli.
Okay.
Po, ayan. Piniprepare na kung saan pupwesto yung talpakan.
Yan, testing.
Oh, taas na nga.
Ay, kasya ba? Sakto? Ayan, sakto.
Ay, para to.
Laki mo Kanya rin yung magtaka namin noon.
Ah, testing lang, testing. Laki ng... Malaki daw yung kahoy.
Laki!
Maliit ba yan? <laughs> Ayan, sukat na sukat.
Masyadong masakit sara.
Oh, sana sa katara.
Ah, sige. May bawasan naman yan.
Na-try mo na yan eh.
May bawasan. Ayan. Okay, kabahan na.
Sarap dito ano. Gago kasi pag ulit pag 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 nalo na yan.
Ayan.
Ay, nakapagpula.
Ayan. Ayan, nandito na yung magtutuli.
Ilaw niyo ito.
Ang siya ng Batikan.
Medyo na kayo kinakabahan.
Si Lolo Dudong.
Ang buto ng unggoy malaki.
<laughs> Ah, bakit binabawasan?
<laughs> Mas malaki
<laughs> Ah, bawasan dahil masyadong malaki yung kahoy.
sa total eh.
Maliit daw yung pag-aari.
Pero na sunod, sir.
Ha? Ikaw, kailan ka tutuliin?
Susunod pa.
Ha? Kachunyod? Kachunyod? Chunyod? <laughs> Susunod na taon. Ayan po. Ah, magsisimula na. Ah, hindi natin ipapakita yung ano, no? Para sa privacy po ng ating mga tutuliin. Ayan. Yung mga itsura lang. <laughs> Ayan, yung mga reaction. Ha? Kaya?
Kaya nakapon na yan.
Mga tumbahay ko.
Game na? Game na?
So, takabay mo.
Ayan. Ah, hinahanap. Inaalam pa ng ating mga manunuli yung mga ugat na kailangang iwasan.
Bayabas mo.
<laughs> Nilunok na yung bayabas? <laughs> Oh, baliwala.
Tapos mo eh.
Baliwala. Yan.
Tatalian na lang.
Oh, tatalian na lang. Tapos na.
Hindi.
Dalawang pukpok lang ah. Oh, ano?
Sabi buhay ka pa?
Buhay pa?
We, lakas pa nga.
Lakas pa. Ayan.
Oo, oo.
<laughs> Dalawang o lang.
Hindi mga tayo.
<laughs> Huwag ka magtahi ah.
Tayo na.
<laughs> Apde, oh, pero binata na?
Adang mapde. Uwe.
Ano ang ulan tirahin?
<laughs> Oh, binata na.
Di, di, may...
Hmm, tapos na. Ah, takbo, yun. Takbo na, takbo. Yan. O baka naman matusok ng pala yan. <laughs> Ayun, nakaisa na po tayo. Nakaisa na. Ayan.
May gari na ka.
Ah, baliwala. Ah, tapos na po si Nonoy Gary.
One minute later.
Ayan, isusunod po natin. Ang pangalawa ay si Mang Tone. Ayan. Oh, tutuloy na. Binata na ngayon si Mang Tone. Or
Lalaki ako.
nalalaki ako. <laughs>
Babae ako.
Gaga, may lahi tayo.
Ayan, kailangan ng ano?
Isip.
Ng stand.
Wala, palaktan.
<laughs> Medyo matangkad dito si Mang Tone eh.
Mukha na eh. Taas ka na eh.
Oh.
Ayan, prepare na, prepare na.
Huwag mo hilahin.
Nara naman sa likod.
Ayan, huwag kang pipikit.
Pagpikit, mulat lang. Okay.
Gulang na te. <laughs> Ayun, tapos na. Nakapitong pukpok kay Mang Tone ah. Hal, pito pa? Nakalima na agad. <laughs>
Hmm, hindi natalian yan. <laughs>
Huwag natalian.
Man.
Ah, baliwala. Ah, baliwala. Pait?
Yan.
<laughs> Baliwala pero ano?
Muntik na mag-iyak.
<laughs> Muntik lang mag-iyak. <laughs> Baliwala yan.
Ano?
Okay, tapos na natin pangalawa. Abangan natin yung panghuli.
Yan pag ano, natalo.
Sino nga natin? Si Mang ano nga to?
Palo mo na sa puwet.
Jan Jan. Ayan. Si Kuya Jan Jan na yung huli. Ayan, yung muntik na umiyak kanina.
Sila rin mahirapan na, oh.
Yung mahirapan niya.
Abangan!
One minute later.
Ayan. Medyo na hihilo yung ating isang kasama. Hindi na po na tuloy si Mang Janjan at alanganin po talaga.
Ito, nung pala ko na.
Ayan, pauwi na po kami. Ayan.
Ay talaga na.
Ay, yung palakol na yan.
Ah.
<laughs> Hindi nagamit.
Wala. Masyadong ano, malambot.
Ayan. Malambot, malambot. Paalam na po.